Na mga master, may tumirik na oh. Tutulak na si kuya. So ayan mga pre, update tayo dito sa Amparo, sa gate two. Ayan mismo ang tapat ng gate two mga pre. Oh. Medyo malalim na, no? So tingnan mo yung Aerox, oh. Oh. Medyo ano na, medyo malalim na yung tubig dito mga master, oh. Pero kaya pa naman.
Dito tayo, sir.
Nandito, ah. Tingnan natin dito sa medyo malapit. Yan, medyo ano pa naman siya, kalahati ng gulong, no? Dito yan sa Amparo mga master, yung sikat na sikat na Amparo. Pagdating sa baha, binabaha na yung Amparo. Ayan, no? So kaya pa naman ng motor. Pero ayan, kaya pa naman nila. Tayo, hindi na tayo tumawid. Then mga master, yung tapat, tapat mismo ng gate two, no? Tapat ng gate two ng Amparo. So ayan, no, medyo medyo malalim na ng konti. Ayan, so halos kalahati na ng gulong ng motor, oh. Click, may angkas. Shout out, pre. Yan. So dito pa tayo sa unahan ng konti. Ah! Medyo basa na rin din. Ayan mga master, oh. N MAX. Kaya pa naman, pero siguro kung magtuloy-tuloy yung ulan, baka madagdagan yung tubig dito. So mahirapan na tayong tumawid dito mga master. So alam nyo naman dito sa Amparo, yan mismong tapat ng gate two, ah, sa Amparo, ah. Ayan, oh, kaya pa naman ng Mio, no? Nakakatawid pa naman. Ayan, umuulan na naman mga master. Ayan, oh, lumalakas na naman yung ulan. So madadagdagan yung tubig dito. So kung kayo kung kayo mamaya babiyahe at dadaan kayo dito is uh, kailangan yung ano, no? Uh, tingnan nyo muna kung talagang kakayanin. Yan sila nakahinto dito. So joyride. Kaya pa yan, boss. <laughs> Ah, Paps. Shout out. <laughs> Yung pasahero ko naglagad na lang, dyan lang siya eh.
Naglakad?
Oo. Pero kaya pa naman, kaya pa naman siya. Dito ka lang bandang gilid. Ayan, lumalakas na naman ng ulan dito mga paps. So, silong.
Yun na nga mga master, lumalakas na naman ang ulan dito. So ayan o, lakas na naman ang ulan. Sigurado madadagdagan na naman yung tubig, no? So sa lahat po ng ano, ng dadaan dito mamaya o ngayon sa Amparo, uh, try nyo nang ano, umiwas sa ibang daan, no? So may daan naman sa ano, bandang uh, Maligaya, no? S M, tapos Maligaya, uh, Kiko, ayan, labas na kayo ng Malaria. Kasi dito mukhang uh, maya-maya lang ay lalalim na dito mga master kasi lumalakas na naman yung ulan. So ayan si ma'am. Saan punta nyo, ma'am? Saan punta nyo? Ay, <laughs> layo. Doon yan, doon yan sa isa nating kasamahang angkas. Pasahero niya. Yay! Malakas na naman ang ulan. Okay na, wala nang ulan mga master, pero parang nadagdagan yung tubig, oh. Medyo tumaas siya ng konti, pero kinakaya pa naman siya ng mga kotse, no? Pero yung gulong ng pickup kalahati eh. So, yung bus, oh, sa loob na naman ng Amparo dadaan. Yan, so traffic na dito kasi yung mga taxi nag-aalangan sila pumasok, kaya traffic na dun. Hanggang doon na, no? Mahaba na yung traffic. Yung papunta ng San Jose del Monte, yun oh, yun oh, lakas oh. <laughs> Boom! Yeah, pag tumirik ka. Ayun na, tumirik na yung isa. Na mga master, may tumirik na oh. Tutulak na si kuya. Tumirik na siya. Kasi medyo malalim doon banda. Yeah, tulak na si kuya. Tirik na siya oh. Sinabayan niya kasi yung indo, ay yung ano, eh, mataas yun. Ayun na, tumirik na siya. Namatay yung motor niya, oh, tinulak na niya. So ito, malakas oh. Oh, oh, medyo malalim oh. Gumigiwang-giwang sila doon. Party na yun. Yan yung taxi, yung taxi susubok. Kasi yung mga taxi, humihinto dito mga master. Yung mga kotse na yan. Ngayon, ang haba na ng traffic doon, no? Papuntang San Jose del Monte, ang haba na ng traffic. So malamang din, yung mga papuntang Lagro, mahaba na rin traffic. So nakalusot naman yung taxi. Itong taxi na to, parang ayaw pa umabante. <laughs> Nagdadalawang isip.
So tumirik yung isang ano, no, isang motor, no. Parang smash ata yung motor na yon, smash. Hindi ko na makita kasi may nakaparadang truck dito. So yung ibang bus pumapasok na ng Amparo. Sa Amparo na dumadaan. Ito nakalusot naman, no. Ah, medyo yung papunta ron talaga medyo malalim. Ayun no, lalim na nga, oh. Ito, Rosie na parang <laughs> sniper, baka susubok to. Dalawa sila, oh. Ayan, susubukan nga niya, oh. Okay, dalawa sila, Rosie yan, na parang ano, Raider pala. Yan, dalawa. Itong taxi, bumalik na. Yun, oh, hataw naman to. Ah. Ayun, kinaya naman nung ano, kinaya naman nung Rosie na parang Raider, oh. Tuloy-tuloy naman sila. So, may mga sumunod sa kanila. Kaya, kaya, kaya pa naman. <laughs> Lakasan lang ng loob. <laughs> Ayan, kung may maiwasan kayo mga master, iwas muna kayo rito. Ayan yan. So, ito mga taxi bumabalik na, no, ibang motor. So, babalik na kasi traffic na doon. Traffic na yung papuntang San Jose del Monte is traffic na, no? Kasi nga, na-stop sila dito. Ito mga kotse, oh, na nakaharang yan, oh. Hindi na sila makaabante yung nasa likod. So, si pagbalikan na sila. Ah, si Joyride mukhang susubok. Joyride. Mayroon pang Vespa, oh. <laughs> Sayang Vespa. <laughs> Oh, balik, balik, balik si Joyride.
Wala ba kayo? Oh, shout out! Shout out!
Oh, shout out kay Kuya. <laughs>
Shout out!
Yun, sumubok na yung iba. Lusot naman na eh. Lakasan lang ng loob. <laughs> Pag may na loob mo, ayun sa kabila, mapapansin nyo, ano na rin doon sa kabila, oh. Yan, zoom natin. Yan, oh. Traffic na rin sa kabila kasi yung kabila naman, naghihintuan din, oh. Mga motor, mga kotse, hindi rin sila makakabante. So ito, may wave, oh. Sumubok yung wave. Yan, wave. Kaya naman niya, oh. Yan, pasok yung wave, oh.
Eh, traffic din yung papuntang Lagro, no? Traffic din yan. Kaya, kaya ng wave. Lusot.